Ngayong araw nga guys ay pupunta nga pala ako sa may San Isidro at tutugtog nga pala kami sa may birthday. Ito nga at kinuha nga kaming banda sa may eighty-fifth birthday sa may San Isidro. Ang magbe-birthday nga daw guys ay eighty-five years old na. Kaya sigurado ang kailangan ng mga kakantahin namin doon ay medyo may kalumaan. At pag sinabing old song nga eh dito nga tayo medyo maraming pondo dahil sa mga bago nga eh hindi nga kami nagpo-focus masyado. Dahil sabi nga nasa luma ang pera. Ayan nga guys, at nandito na nga ako sa may San Isidro. Ito nga pag nakita nyo nga maraming manok eh ibig sabihin nandun na nga kayo guys sa may San Isidro. Dahil dito nga guys binibili yung mga forty-five days na manok. At marami rin nga magtitinda dito ng mga fried chicken kagaya nga ng kinakainan namin dito kay Aling C. At finally, eto na nga at nakarating na ako dito sa may Casa Rosario. Ito nga pagbungad na pagbungad pa lang eh talagang napaka-antik nga ng lugar. At eto kasalukuyan pa lang nagbababa ng gamit yung sound system. At mukhang wala pang masyadong tao. At naprank na naman nga ako ng kasama kong drummer at sabi niya nga ay alas kwatro pero hanggang ngayon ay wala pa nga dito. At eto nga nagbidyo-video nga muna ako dito sa may aming tutugtugan habang wala pa nga si paring Mendez. At eto na nga dumating na nga ang aming isang kasamang singer. Eto na nga si Rish. Ayan, sunod-sunod na nga silang dumating at eto na nga ang pare naming pinakamabentang drummer sa balat ng lupa na hindi na yata nauubusan ng tugtog araw-araw. Eto nga't pumasok na nga kami sa may loob ng aming tutugtugan. Tingnan nyo nga guys, napaka-antik ng lugar. Talagang lahat ng makikita nyo nga dito ay puro luma. Pero napakaganda ng pagganapan ng birthday to, lalo na kung ang magbe-birthday ay may edad na. Dahil nga masyado kaming maaga, eto nga ay nagse-set up pa nga lang ngayon yung sound system at hindi pa nga sila tapos. Eto nga guys, tignan nyo yung mga plancha na diuling oh. Ito yung mga ginagamit na plancha nung araw. Talaga namang napakaluma, mukhang matanda pa nga sa akin yan. At tignan nyo nga din to guys, yung mga tansa na malalaki oh. Nasaan kaya yung bote niyan? At ito nga yung balanga na lagayan ng inumin. At ito yung lutuan ng mga mangkukulam na malaking kawa. At meron nga rin akong nakita dito guys na mga posong luma. At ito nga yung parang karwahe ng kabayo. Dito nga lahat ng makikita nyo ay talagang lumang luma na talagang matanda pa yata sa aking mga lola't lolo. Tapos tingnan nyo guys tong kulungan ng kanilang ibon, no? Talagang lumang luma na. Pero mukhang matibay pa rin kahit na ganyan nakaluma yung itsura niya. At may nakita pa nga ako dito guys na lagari na sobrang haba. Ito nga yung mga unang lagari nung araw na kailangan eh dalawang tao pa yung hahawak para makapaglagari. At maya maya lang din nga eh dumating na ang aming keyboardistang si paring James, ang kakambal ni Mendez. At medyo na-late nga ang aming kumparing James na hindi naman yun bago sa amin. At dito nga guys ay unti-unti na nga nagdadatingan lahat ng mga bisita. At palagay ko nga eh dito puro mga pamilya lang ang mga imbitado. Dahil parang mga apo at mga anak lang ang mga naririnig kong mga dadating. At inabot na nga kami guys ng gabi dito pero hindi pa rin kami nakakapagsimulang tumugtog dahil nga maraming program at maraming mga palaro.
Kaya hinintay pa namin matapos lahat yon bago kami makapag-start ng aming first set. At dito nga ay tinawag na nga kami ng aming M C na si Kevin at pwede na nga raw kami magsimula. Ayun, sa wakas nakapag first set na nga din kami dito guys. At eto, punong-puno na nga at nagdatingan na nga lahat ng bisita at nagkakainan na. Eto nga guys yung part na nakakapaglaway talaga sa part ng isang banda dahil nga sa mga ganitong pagkakataon, pag nga kumakain na yung mga bisita tsaka pa lang nga kami mag-i-start tumugtog. At after nga nilang magkainan, tsaka pa lang nga kami pwedeng kumain pagka mag-i-start na nga ulit yung kanilang program. At sa wakas nga guys, eto at makakakain na nga kami dahil tapos na nga ang aming first set. Ito nga yung pinakamasarap na part sa aming pagbabanda. Etong kainan at lahat ng pagkain ng mga hinanda ng may paokasyon, eh talagang natitikman ng banda. Kaya nga kami eh sawang-sawa na sa mga lechon-lechon dahil ito nga eh napakadalas namin kinakain sa tugtugan. At dito nga nagsimula na ulit kami ng aming second set. At eto't mukhang isa-isa na nga nag-aalisan yung ibang bisita dahil nga siguro kumain na, mga busog na kaya umalis na. At sa wakas nga guys ay natapos na nga ang aming tugtugan at kami nga ay nagliligpit na. Ito, nagliligpit na nga ang kambal. Nagliligpit na si paring James at si paring Mendez. Maaga nga lang din kaming natapos dito guys dahil wala na nga ding tao kaya nga nagligpit na nga din kami para makauwi na nga. At eto na nga, sumakay na nga ako sa may sasakyan at ako ay uuwi na. At ako nga ay kaping-kape na nga. Coffee is life nga, eka nga. Bye-bye!